Para sa balita, tatlong bagyo, isang L P A, binabantayan sa loob at labas ng P A R. Ang detalye ng balita sa I F M News, hatid ni Idol Rayward Mata.
I F M News.
Yes, Idol Fina, tatlong bagyo at isang low pressure area ang patuloy na binabantayan ngayon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility o P A R. Kasalukuyan pa rin naapektuhan ng Typhoon Goring ang Cagayan Valley at patuloy na pinalalakas ang habagat na nagpapaulan sa kanlurang bahagi ng bansa. Mayroon itong hanging umaabot sa one hundred fifty-five kilometers per hour at kumikilos pahilagang kanluran. Mula ngayong umaga hanggang Miyerkules, inaasahang kikilos pahilagang kanluran patungo sa Luzon Strait at maaring lumabas ito sa P A R Huwebes ng umaga. Ayon sa ulat ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, isa pang bagyo na may international name na Haikui ang inaasahang papasok sa P A R bukas ng gabi o Huwebes ng umaga at tatawaging Hanna. Ang bagyong Haikui ay inaasahang kikilos pakanluran, hilagang kanluran at posibleng magkaroon ng binary interaction kay Typhoon Goring sa susunod na araw. Samantala, maliit ang posibilidad na tumama ito sa alinmang bahagi ng bansa, ngunit palalakasin din ito ng habagat na muling magdadala ng ulan sa kanlurang bahagi ng bansa. Sinabi rin ng Joint Typhoon Warning Center o J T W C na may isa pang bagyo na may international name na Damrey ang binabantayan sa silangan ng Japan at nakapasok na ito sa baroclinic zone na kasalukuyang sumasailalim sa extratropical transition. Wala naman itong epekto sa bansa at hindi papasok sa P A R. Sa karagdagan, isa pang L P A ang nabuo malapit sa Paliki, Federated States of Micronesia. Subalit maliit ang posibilidad na maging bagyo ang nasabing L P A sa susunod na twenty-four oras. Wala ring uh, epekto sa bansa at hindi papasok sa P A R ayon sa PAGASA. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa back-to-back number one sa Nielsen at Kantar Survey. Ito ang ninety-eight point five I F M. Idol!
I F M News.
Maraming salamat, Idol Rayward Mata. Mga Idol Catcher Balita, bisitahin din ang ating Facebook page, ang ninety-eight point five I F M Cauayan, at ang ating website w w w dot r m n dot p h para sa iba pang mga balita.